Yon, what's up mga kagaston? Another video for today. So meron tayong customer. Ito si Sir. Kaway ka muna. Ayan. Taga Dapdap sa Bamban. So ginawa natin yung motor niya. Ito, uh, fully maintenance. Nag-throttle body cleaning tayo. Palit ng fuel filter, reset tensioner, reset E C U. Tapos nagbukas din tayong panggilid. So ito kasi napansin natin kaya binlog natin ngayon yung motor na to. Ang odo nito is twenty-nine thousand. Ito siya. Ayan. twenty-nine thousand, magti thirty. So ito yung nangyari kasi sa motor ni sir. Pero bago ang lahat, intro muna. So ayun mga kagaston, pagbukas ko pa lang ng makina ni sir, uh, nakit napansin ko agad yung kanyang clutch housing at saka yung mga lining niya, sunog. Ayan. Sunog siya, as in sunog. Tapos makikita mo talagang pudpud siya. Ayan o. Ang odo nito twenty-nine thousand. Compare dun sa ginawa ko na nakaraan, alam ko seventy-five thousand yata yung tinakbo nito. Pero mas makapal pa siya kaso sunog din. Pero compare mo dun sa twenty-nine thousand odo, mas pudpud to kesa rito. Tapos isa pa sa napansin ko yung kanyang mga clutch plate. Ayan. Sunog din. Pero importante rito kahit sunog siya, hindi naman sila nahukay. So okay lang na gamitin ulit natin siya. Hindi naman siya nahukay. So sa mga ano, para may idea kayo, ano ba, paano ba nangyayari yung ganito sa ating clutch lining? So nangyayari po ito mga kagaston sa ating clutch lining kapag tayo ay nasa traffic, imbis na tayo ay naka-neutral, naka-primera tayo or naka-segunda tapos nakapiga tayo sa clutch. So isa yun sa dahilan kung ba't nasusunog agad yung clutch lining. Mas maganda po sana ang gawin natin, uh, kapag sa traffic, mas maganda po na i-neutral na lang natin yung ating motor para hindi po mangyari sa inyo yung ganito. Kasi yung sa akin sir, uh, mga sir, mga Gaston, yung odo ng motor ko is ninety-seven thousand. Nung binuksan ko last time, eighty thousand, yung lining ko all goods pa, hindi siya ganito. Kasi po, ang lagi kong ginagawa, uh, kapag sa traffic, lagi akong naka-neutral. Kinukuha ko talagang mag-neutral lagi kasi, yun nga, kapag di ka nag-neutral, nakapiga ka sa clutch, kahit anong motor pa yan, Ganyan yung mangyayari, masusunog agad yung lining mo or mapupudpud agad. So ayun, para lang may idea kayo kung bakit nangyayari or yung ibang motor nag-i-slide agad kahit hindi pa naman ganun kataas yung odo. Isa yun sa dahilan mga kagaston. Paano mo ba malalaman na kailangan ng palitan yung lining? Yung tinatawag nating sliding, lalo na sa mga manual. Yung kahit anong piga mo, tumataas na yung R P M, pero yung motor hindi siya agad umaalis. Sa mga matic naman, ang tawag naman is dragging. Kumbaga kahit anong piga mo ng silinyador, hindi rin umaalis yung motor. Nagda-drag siya. Ibig sabihin nun, yung lining pudpod or yung mismong bell housing. Sa mga manual naman, ito yung mga mat-, ito yung napupudpod, yung clutch lining. So yung clutch plate ni sir, ibabalik na lang muna natin siya, gagamitin natin siya ulit kasi wala naman siyang hukay. At saka yung budget ni sir is sakto-sakto lang din. So ayun, tapos ito yung papalit natin siyempre, ah, original na S G P. Ang original po mga kagasto na S G P, pag binuksan mo, meron po siyang mga serial number, may mga code po siya. Ito yung stock, makikita mo. Ayan, may mga ganyan siya sa mismong lining. Ayan, may mga serial number na ganyan. Doon mo malalaman na legit yung nabili mong lining. Kasi po meron sa Shopee na bibili, ganito yung box. Pero ang presyo niya nasa three hundred plus. Hindi naman sa naninira, pero pagka ganun yung presyo, three hundred plus, magduda ka na. Kasi nasa one thousand plus po yung original lining. So, ayun, ang gagawin natin, papalitan muna natin. Tapos, sabay maintenance na din. Ah, water pump seal, tapos palit na rin ng balancer kit. So, gagawin muna natin mga kagaston. Tuloy natin video pag okay na lahat. So, ayun, okay na yung motor ni sir. All goods na. So, kahit sa kanyang tensioner, okay na rin. Wala nang ingay. Water pump, okay na rin. So, ang ginawa natin dito, ah, fully maintenance. Yan, patay muna natin. So, nagpalit tayong lining, spark plug, ah, water pump oil seal, balancer damper, balancer spring, wave washer, tapos fuel pump filter, throttle body cleaning. So, lahat ginawa natin. So, anong masasabi mo ngayon, sir, sa motor mo? <laughs> Gastos. <laughs> Gastos, pero all goods na daw. So, hanggang dito na lang yung video natin. Ah, location natin, ah, Cacutud, Mabalacat, Pampanga. Ayan, harap lang tayo niyan. Microbike. Tabi natin is Timothy Vape Shop. So, hanggang dito na lang. God bless sa inyo.